Dapat talaga yung kanina yung video eh.
Ah, game, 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 game.
Three, two, one, let's go!
Tao?
Hindi.
Hayop?
Hindi.
Bagay?
Ah.
Ginagamit ko?
Pwede.
Oo.
Oo.
Ginagamit ng mga nanay lagi?
Oo.
Pwede. Oo.
Ginagamit sa mga bahay?
Oo.
Restaurant?
Kaya,
Sa mga
<laughs> Hindi nakaget over.
eskwela?
Pwede.
Pwede?
Pwede. Hindi, pwede.
Sa mga barbero?
Hindi. Pwede, pwede.
ba't
Hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi.
puro kate ba't puro kategory na lang yung binibigay ni Kevin?
Hindi, hindi.
Na nasa sala set?
Pwede.
Pwede?
Pwede. Ah.
Kasing laki ba nito ng libro?
Hindi.
Hindi. Malaki ba to?
Hindi.
Hindi, hindi.
Maliit.
Oo.
Oo.
Kasing liit ng ballpen?
Hindi.
Dapat nagbibigay na siya ng gamit nun eh.
Oo.
Kung maliit lang.
Ballpen?
Hindi.
Hindi makaget over sa ballpen eh.
Ano yung ballpen mo nagtatae?
Ano sa gilid na?
Nasa banyo?
Wala.
Wala, wala sa banyo.
one fifteen, no?
Nasa kwarto?
Pwede.
Ilan ba?
Na, nalalagay ba sa, lagi ba tinatago?
Ah, ano ba?
Ang hirap kasi naman.
Eh,
Pinapahirapan yung sarili eh.
Ang nahihirapan yung ano eh.
pwede, pwede. Lagi bang tinatago? Parang ako nahihirapan sa'yo.
Magbigay ka ng gamit. Kahit isa lang.
Ballpen?
Maliit, maliit.
<laughs>
Sandok, sandok.
Uy, sasakit ang ulo dyan eh. Hindi.
Teka lang, teka lang.
Sandok.
Kutsara, libro, face mask, plato,
Hindi, hindi, hindi. Hindi. Hindi, maliit nga eh.
na maliit.
One.
Tornilyo.
Eh.